Good morning guys, sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano natin mahanap yung mga password na nakalimutan na natin, no? Password ng ating mga Facebook, TikTok o PayPal at kung ano pa mga nakasave sa ating Google, no? So, sundan nyo lang ang video na to guys at para matutunan natin kung paano natin hanapin ang mga nakalimutan natin password sa ating Google. So, sundan nyo lang ang video na to guys. Para malaman natin guys, sundan nyo lang ang video na to. Unang-una, punta tayo sa ating settings ng ating phone, no? Punta tayo sa settings. Ayan, and then punta tayo sa Google. Ngayon guys, nandito na tayo sa ating Google, no? So, dito sa ating password manager, no? Click natin ang ating password manager. So, ayun na guys, no? Ito na yung mga app na nakasave sa ating Google, no? So, nakasave siya sa Google natin, kaya makikita natin ang ating mga password, no? So, nandito ang ating TikTok, PayPal, at ang aking Facebook account. So, tignan lang natin dito yung password na ating Facebook, no? So, ito na guys, no? Ito na yung password ng ating Facebook na nakalimutan na natin, no? So, i-click lang natin yung mata, no? I-click lang natin yung eye na nakikita natin dito. Pag na-click natin to guys, malalaman na natin kung ano yung password, no? O yung password na nakalimutan natin. So, maraming salamat, no? At paki-like, comment, and share para marami pa po tayo mga matulungan na mga content creator na nangangailangan ng mga ganitong tutorial, no? So, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat.